Yan. Yan mga kalingap. Magandang hapon, magandang gabi at ah, magandang umaga sa sulok man ng mundo. Shout out kay Kuya valsantosmatubang, kay Ate Edna Vlog at kay Kalingap Rab. At sa ating mga kasamahan sa Gumaca Landing Pad, paya pinamumunuan ni Jay Murillo Vlogs, ang ambasador, ang deputy, si Kalingap Lydia, kasama natin si Bilionis Mix Vlog, nandito po sa akin, kasama ko po. Ayan, si,
Ayan, Shout out po sa mga kalingap dyan.
ayan.
Sa lahat ng viewers.
Uy, Diyos ko, ang mic, nasa loob. <laughs> Narinig kaya tayo. Sandali. So, ayan, nandito po tayo, no? May babalikan po tayong na-vlog dito. Ito na ito yung bahay nila. May aso dito. Tay! Tay, bumalik ako! Naalala mo ako?
Tuloy po.
Oy, tuloy. Buti naman tuloy.
Na.
Hmm.
Tuloy ang may baon.
Tuloy po.
Tuloy!
Kalingap.
Yes.
Yun.
Yes, Nay!
Yung aso.
Nakilala ko din.
Kumusta?
Ay po.
Tuloy po.
Anong gawa po ninyo, Nay?
Papasok po. Wala ka na.
Ano po yung gawa nyo?
Salamat po. Ito, nagkukutkot ng sari-sari.
Nag Nagsisilpon. Nung matutong mag-cellphone, ayaw na magsaing.
Magsiselfon?
Tutoy, naari sa loob.
Oo.
Oh.
Yan, balik tayo dito kasi matagal na po tayo hindi nakabisita sa inyo ay.
Dapat idemanda ko yung asawa ko ang
Bakit ay?
Ano daw?
ay nagsisilpon.
Ano ba po? Didemanda daw niya yung asawa niya.
Inay.
Nagsiselfon yung asawa mo?
Idemanda ko yung marriage contract.
Hala ka dyan.
Nakita ko sa cellphone yung kalingap.
Marriage contract without traveling bag.
mm.
Sir Rob.
Ah, si Rab yung pinanood mo.
Mm-mm.
Musta na yung apo mo?
Ayun po, katatapos na kumain ng munay.
Munay. Buti naman ang nakakain na ng munay. So, dito lang tayo.
Sit down po, sir.
Sit one, sir na na naman.
Ma'am yan ay ma'am.
Sir ba yan? Ba may tuloy
Ah,
sir,
yata?
ma'am pala.
Ma'am yan ay ma'am.
hala ka dyan. Ma'am, sir, ang akala nila sa akin.
Eh,
I'm sorry.
Hmm.
nakasombrero kasi ay.
Oo.
Napagdala lang lalaki.
Yeah. Boses Tomboy!
Maganda raw, pagkagawa.
Brother.
Maganda yung boses Tomboy kaysa bosing bakla.
Yo.
<laughs>
Maganda raw yung bahay ni Ray na ano,
Pinanood po na lagi pala yung ano, Kalingap.
nasa Malaysia daw.
Sino nasa Malaysia?
Eh, eh nakalagay doon ay Kalingap.
In Malaysia.
Dodoy.
Ay, meron po sa ano, wala. Ah, wala po sa Malaysia.
Baka yung branch niyo.
Meron po, branch po, meron sa India, pero wala sa Malaysia po.
Dodoy.
Yan.
Nakita ko doon sa cellphone.
O, kumusta na kayo dito, Nay?
Ay, awa ko ng Diyos nakakaraos.
Yan, patayin lang natin yung music natin. Dito lang tayo magkwentuhan.
Okay, ang ilaw ko na. Ay, madilim din eh.
Hmm, sila lang maglula.
Kasama kayo.
Ay, yung kasama ko eh, wala namang na-vlog kasi yung pinuntahan niya doon eh, na dinala na ng anak.
Hmm?
Matanda ba?
Kaya si Tuti, kakakain lang.
Dodoy, oh, oh.
Ayan guys.
Kinaantay ang Dadalhin sa kanya.
Guys, yung binalikan natin dito, ah, meron po silang PWD na, ana, na apo, no?
Dodoy na no. Si Tita, oh. Tita, oh.
At yung apo na yan, sila na po nag-alaga hanggang lumaki yung bata kasi wala na po yung nanay namatay, no?
Ala.
Nay, no? Namatay, nay, no?
Tagal na po, kung ano, at kung taon pa lang eh, pag naka...
Oh. Pitong taon pa lang daw yung bata na.
Oo, yan. Naiwan sa amin yan seven months.
Seven months.
Ginatas na namin.
Oo.
Adi, alangan naman po itapon namin.
Seven. Alo?
Pero nakakalakad.
Nakakalakad siya, oo.
Nakalakad, oh.
Ayun, maputi siya, oh. Tingnan mo.
Doy!
Oo.
Kwarto ka.
Nainom, hindi marunong uminom, nalalagyan ng ilong.
Hindi marunong pa niyan.
Oo.
Pag iinom kinukutsara,
Oo. Ilan na nga taon yan, tay?
Oh, 17 na ho ito nung nakaraang Abril.
16.
17 na daw, tay. Oh, kinukutsara yung ano niya, oh, pag inom ng tubig.
Marunong naman po siyang kumain. Kaya lang pag-iinom, hindi siya marunong.
Hindi marunong uminom sa baso.
Hindi marunong sa baso?
Hindi po nalalagyan po ang ilong ay sinisipon.
Hindi ho. Tutoy.
Oh, grabe.
Nabili kami ng gamot.
Wala, oh, kain tulog na lang.
Oh, pa- oh, ang puti niya, nandyan lang siya, nakaupo.
Hindi namin mailabas sa labas.
Pinag... Oo.
At pag inilabas namin, naku, lalagnatin agad.
Ang silid po ng tao kaya hindi namin lalabas.
Oo.
Masyado siyang delikado.
Kasi mainit. Mainit kasi eh, sa labas.
Hindi ho maski anong panahon ng tag-ulan o init, hindi na, hindi na namin
Hmm.
Ano talaga siya?
inilalabas.
Dodoy.
At yan ay nagkakasakit, lalong nagagastusan yung ama.
Kaya nga.
Ay huwag na ilabas. At basta nandyan, kain tulog.
Diyan lang siya sa upuan, no? Lakad-lakad lang paminsan-minsan.
Pag nangangalay, nagmamartsa.
Doon sa loob.
Yun.
Yan, sa...
Maski iwanan namin sa duyan, basta may music siya, okay lang.
Mm.
No, mga dalawang oras naming
Ayan, nakanta na. Pinatay ko daw yung kanya radyo.
Ah, kumanta na daw siya.
Nagagalit.
Ah. Ayan mga kalingap, no, ipakita natin yung ah, PWD. PWD po, ito po ang ah, ano ni nanay. Oh, ayan.
Dudoy, pasok.
Ito po siya, oh. Ito po siya, si
Si Cedric. Ayan, tingnan yung itsura niya, oh.
si Cedric.
Tingnan mo yung itsura niya, oh.
Hindi nagsasalita.
Ah, Cedric!
Lambot na katawan.
Kumusta?
Ah. Hmm, ganyan.
Nagkuko na, nagtotok-tok, tapos kakanta.
Okay po. Flexible ang kanyang katawan.
Mm.
Ang kanta naman niya, ah, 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 ah.
Mm. Ganyan lang yung buhay niya, oh.
Yun ang kanta niya.
Hindi napawero.
Yan lang siya, PWD. 16 years old po siya.
Kakanta na lang yan.
70 na po nung April.
Ah, 17 nung Ep, nung Abril.
Si 17 or 16.
Yan.
70 na, 19, ano yan ay?
Yan mga kalingap.
2007 pala.
Yan lang siya. Yan lang yung buhay niya. Yan lang buhay mo, no?
Yan na siya, maingay.
Ah.
Wala yung music niya pinatay na ayan, kaya
Oh.
Sabi nga ho ng mga tao, may nga ho't lalaki daw.
nag-iingay.
Oo nga, kung babae yan, mahirap pag babae.
Pag babae, mahirap daw alagaan.
Kasi ang babae kasi nireregla.
Hmm.
Ay, Diyos ko. Nireregla, magreregla pa yun.
Hindi mapamag
Ay, yung ka- kilala naming kung eh, hindi nakain, sinus sinusubuan pa nung ina, eh, 21 years old na.
Oh. Oh.
Ayan tayo nakakakain mag-isa.
Nakain ho mag-isa.
Kain mag-isa.
Ay yung kakainin lang niya, himay na.
Pag inom lang.
Kasi subo na subo siya, hindi na nagunguya.
Dudurugin.
Ay, nilulunok niya
Oh,
Kaya pala si Jubal.
diretso.
lunok lang, parang manok.
Kilala mo ba si Jubal? Parang ganun din si Jubal ay.
O, si Jubal,
Kinakain, pag kinakain, nilulunok ay walang ano, nguya-nguya. Ay, diretso na kain po yung ano niya.
maigi si Jubal nakapagsalita.
Oh, nakapagsalita yung sa...
Kaya lang, salanta ang paglakad niya.
oh, yun ang mahirap sa kanya.
Maano, mm,
Opo, tsaka yung parang nagagaganon.
mm, napagayon gayon.
Mm.
Oh.
Oo.
Nakakakain din siya mag-isa, kaya lang,
Tapos yung paa niya, ah, gayon, si Jubal.
Oh, ganyan po si Jubal.
Mm. Taga ron niya sa may pantalan.
Ay, dyan lang yun, malapit sa may tulay.
May pantalan.
Sa may Monterde, baga ama.
Ah, ah.
Sa pantalan.
Ay, isa na po yung ano, Kalingap.
Nakasama sa kalingap yun.
Kasama na po namin yun sa Kalingap.
Mm-hmm.
PWD rin yun.
Oo. Scouter na din siya, naghanap na rin po siya tayo ng matutulungan.
Hindi ko na yung tsinelas mo.
Tapos ang karamihan niyang binablog, yung katulad niya na PWD.
Ayaan, nilalaglag nung ina. Nung nagbuntis.
Nilalaglag. Ay, lalaglag sana pala yan.
Agas.
Inilalaglag.
Hmm.
Ay nabuo. Hindi, may gingakakot nakakalakad.
Hindi masyado
Kaya nga no, hindi siya
Oo,
salanta.
na ano.
walang damage yung katawan niya, walang damage.
Sayang, sayang. Lalaki pa naman no.
Yung panalita niya, tsaka
Gandang lalaki pa man din daw.
Oo.
yung, kwan, yung isip niya, yun ang naapektuhan.
Kaya nga.
Kaya hindi siya, hindi umutusan, hindi maano.
Gandang lalaki sana tunay no, kung maayos tunay.
Gandang lalaki nga po yan.
Oo.
isu eh, ano.
Oo.
Gandang lalaki ang kanyang tatay.
hindi mo matawag yan. Matatawag mo lang yan pag may pagkain na nasa pinggan.
Na nakatahaw.
Hmm.
<laughs> Kaya ang ambisyon niya, kain.
Andiyan sa kabila yung
Mm.
Hmm.
kanyang tito, panganay namin.
Dudoy, halika.
Kanyang kapatid, parehong lalaki.
Dudoy.
Dali ka na daw, Doy. Dito ka, oh.
Dudoy, dito ka, oh, dali. Ga. Hindi sasama yan.
Punta tayo kay Lolo.
Pag ginugupitan ko nga ng buhok, pag mahaba na, nako, ang, ang ulo parang trumpo.
Sinilas ka, oh.
Pag gayong-gayong. Kaya ang gupit niyan, pag bagong gupit, <coughs> parang gupit na si Raul. Pati pag kuko ko ng daliri niya, napakahirap.
O, kumusta naman kayo, Tay? Dito?
Ay, nakakaraos po
Hmm.
Ganon din, nakakaraos pa rin.
awa ng Diyos.
Pina, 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 pero pinapadala naman kayo ng ano, ng... Huwag mo na lang itutok no, Nay, kay naubo ako, Nay.
Dito, dito.
Hmm, ay sige.
Oo, naubo ako. Paghanginan ako.
May online ang senior. Ako'y nag-apply. Kako baka ako'y mabigyan ay di maigi rin.
O, di ano, kumusta na yung ano mo?
Ay, wala pa po. Wala pa pong pasabi kung kailan sila magbibigay ng ano, cash aid.
Ah, wala pa.
Wala pa.
I-update ka na lang.
Kung po kami lang itong dalawa.
Ako hindi na nakakapaghanap buhay.
Wala na talaga, bahay ka na lang talaga, tay.
Na, na-hospital ako nung November last year. Hanggang ngayon hindi ko na ho kaya magtubig.
Ang inaasahan nyo na lang yung ano tay, yung anak, bigay,
Ang bigay ng mga anak dalawa.
Ang anak.
bigay mo anak mo.
Nandyan ang pamalakaya ko sa loob, nasa budiga.
Pamilya rin naman siya.
Diyan, diyan ka muna at hindi pa kaya.
Oo, may mga eh, pero monthly-monthly, binibigyan po kayo
Ay, wari ko hindi ko nakakayanin.
Kinsi katapusan.
monthly-monthly.
Binibigyan man oh.
15 nan. Yung dalawa talaga, 15, 15 sa kakatapusan dalawa. Magka,
Pag minsan po ay isang linggo. Pag wala na kaming magastos, ay talaga kami nahingi.
magkano naman yun sa mga 2K, 3K, ganun. Bigay-bigay nila sa inyo.
Hindi ako nagbibigay ng isang libo.
Isang libo lang.
Isang libo?
Maya-maya, 800. Tapos isang libo.
May 500 pa nga kung minsan.
Kulang.
May tatlong daan pa kung minsan.
Ano ba yan? Plus bawasan pa yan pag ano.
Tinitipid.
Ay, sabi ay, wala, wala pa akong sweldo.
Ay, wala ma.
Pagpasensyahan niyo na muna ito. Oh, di maigi rin.
Wala magagawa. Nanghihingi lang.
Diyos.
Nanghihingi lang ay yung ibigay.
Ay, ngayon kausap na nung kapatid niya, nanghihingi uli kami.
Bigyan, salamat. Ano tayo?
Itong bata ang inaano namin at
Ito na lang namin ay mahirap
Yan lang talaga yung inaiisip ninyo, no?
priority.
Oo, priority.
priority namin.
Kayo, nagtitiis na lang kayo sa mga gulay-gulay dyan, mga harvest.
Priority na ano. Oo.
Ano?
Eh, minsan naman, binibigyan ng tito dyan sa kabila.
Hmm, ba't man yung matatanda nung una? Yung matatanda.
Masarap ang ulam, nakakatikim po.
Nabibigyan, may mga tito diyan.
Yan po sa kabilang bahay, yan po ang panganay namin.
Yung matatanda nung una eh, mahaba ang buhay. Gulay-gulay lang, tapos
Oo.
Inuubo kayo.
isda, iniwan.
Nuubo ako na eh. Gusto ko sana mag magpahilot sa likod kasi hangin to eh.
Nagpaambon yata kayo. Ay, babaeng sayang.
Ko sayang babae.
Ari, maghihilot po yan dyan. Ay, oh. May napunta rito na ay
Sino?
Wala pating langis na.
maghihilot. Wala akong wonder oil.
Kahit babae, likod lang man ay.
Kung may wonder oil sana ay.
Wala akong langis.
Mm.
Wala kami mabili nung binibili namin James Oil.
Ah, wala.
Wala.
Hmm.
Sayang, hindi ako nagdala.
Hmm. Ay, kaso kay, tayo kayo sa matandang yan.
Yung pinang pinanghilot namin, James Oil. Yun namang, yung namang ko, naubos.
Eh, na. Omega.
Omega Painkiller.
Amiga.
Kauubos lang natin yan.
Sayang.
Oh, maganda nga sana Hilutin.
Oo, kasi yung ano ko eh, hindi ko naman dala yung ano, ano ko.
Ay, yung anak namin dyan, eh, yan ang hinihilot, hinihilot sa ama niya.
Yun namang iba riyan, ang sabi ng bilas ko, yung asawa ng kapatid niyan, huwag kang hilot ng hilot at yung sakit ng mga yan ay lilipat.
Pagbayaran, okay lang.
Hindi, hindi ako maniwala.
Hindi naman, hindi naman ho kami nagpapabayad.
Hindi lilipat yan.
Minsan tayo, meron din yan dahil lumipat. Mga sakit. Kaya kailangan, bigyan ka talaga.
Hindi ho, hindi ako natanggap.
Bakit si Mang Inting natanggap ano?
Hindi kailangan talaga.
Si?
Si Mang Inting, maghihilot din yun ah.
Inting?
Yung iba ay ayaw, katulad ni Nanay Francia, ay pinipilit lang natin.
Si nanay din, gano'n natin.
Oo, yun ang naghilot dyan ay, ay matanda na.
Hindi ako natanggap. At hindi, pag pumarito, tulong ko na lang yun doon sa nasalanta.
May napunta rito, nagbibigay, di namin kinukuha.
Mm.
Ay, yung kanyang apo.
Yeah.
Ay yung taga-pispan dyan na may kwan dito, damage hanggang sa likod.
Tatlong bisis nang nagpahilot.
Nung hinilot ko yun ako, sabi niya, pahinga muna. At talagang laki ng bikil-bikil sa laman, sa likod.
Mm. Kasi ano ko eh, yung yung hangin to eh, pag nag-ubo ako.
Hmm, hangin yun, nalamigan.
Oo, kasi na, na, natuyo, natuyo ba.
Nagkagayan din yan, nagpahilot yan doon kay Mang Inting.
Yang mga ugat na yan ay ano ah, hindi na nadaloy ang dugo. Kaya yun ay nabikil.
Pag nahanginan ako, doon ako ubo ng ubo.
Naku, sa likod yan.
Nabanggit ko sa tatay ni Totoy.
Oo, sa likod nga to. Nagpahilot ako, tay. Kaso lang yung nanghihilot, walang 5 minutes pa, eh, tapos na. Tapos, parang pinipindot-pindot lang niya, eh, tapos na.
Ah,
Ay, hilot, ano yun, hilot pera.
hilot kwarta yun. Hilot pira yun.
Oo.
Himas-himas.
Sabi ko, ano ba tong hilot na to?
Si Totoy, eh, ayan po ang panganay namin, yung Kalingap Dulong.
Sabi ko,
Mm.
hindi nga
Kalingap, yung samahan ng Kalingap.
Kung naghihilot, yung buong likod yan, ah, lahatin mo na, huwag mo nang dandahanin.
Pinupuntahan nila yung mga PWD katulad ni Ray, si Ray pinagpagawa ng bahay.
Kaya nga eh.
Pwede kaya ako doon?
Ay, ewan ko lang.
PWD po.
PWD ka.
Pilayan muna natin.
Huwag naman.
Hila- Hilahin ka muna bago ka na may vlog, ah.
Mga vlog
<laughs> Kaya nga, bumalik ako. Ah. Ayun na, no? Ah, umpisa natin dun.
Ah, sila yung nagpunta dito noon.
Sila yung nagbablog, vlogger sila.
Oo, kay Totoy.
Ano po ano nyo?
Kalingap.
Kalinga po, kalinga.
Na Team Kalinga po.
Sinabi ko sa tatay niyan,
Sinabi namin, aba, ay mabuti ika.
Sa Val Santos Matubang.
Sabi gayaan sa
Ay, taga saan po
Na.
amin, mabuti daw.
kayo taga rito rin po.
Gumaca po.
Mm.
Ay, may branch kayo sa Gumaca.
Mga bahay ko, kabila na yun.
Ay, malapit lang.
Doon po ang landing pad.
Mm.
yung mata ko nagluluwa, oh.
Ay, nagbablog din sa kon ah, sa cellphone, mga, may mga pangalan.
Kaya may gamot ko rito.
Hindi kawawa nga yung paglaki na niya.
Tay, andito kami tayo, no? Nay, bumalik ako dahil meron po tayong blessing, ha.
Balik sila.
Ba, Dudoy, may blessing si Totoy.
Para nga namin ay, ano ay,
Pero wala lang kay ano, tutoy kasi pang ano to, grocery.
sabi namin eh, ng tatay mo ay,
Naman kay papanig ko ano.
Oo.
Para
Wala pa kay Bibi. Nagbalik lami kasi yung mga, ang nag-sponsor kasi to, tay.
Wala kami eh. Kala ko kami lang, ako lang ang
Nay.
yun.
Oo, Dudoy, oh.
Galing si
Tapos,
Very good si Totoy.
Dudoy, hindi nabibili.
Tayo.
yan.
Hindi nabibili na
Tatlong
Mayroon siyang blessing.
tatay mo.
Blessing po, blessing.
Ang dami na tuloy.
Wah.
Hindi sila tatay niya. Dapat ano? Dapat ano?
Bigas po. Ganito lang po kasi may butas oh. Anuhan po ng
Sarpa.
Oo, may bigas ka pa.
Uy, marami pong salamat.
may bigas po. Ayan.
Ilugaw mo na matagal-tagal.
Habagan kayo ng Panginoon Diyos balik ang biyaya sa inyo.
Ayan, yung nga gali ah. Mula sa ano natin yan, sa ating mga sponsor po, yung nagbigay po, yung si ah aming mga sponsor po ng ano diyan, ah, si Irene DB, si ah, si Yay, at si Pardo B, at si Kalingap Super Mario. Salamat sa inyong pa-blessing natin sa ating mga kababayan nating mahihirap. Ayun. So, buksan mo na eh kung ano yung makikita mo dyan. Pero wala po kay Bibi.
Ikaw na.
Yan, oh, wala po kay Bibi kay...
Teka lang at
Namamanid yung kamay ko, ikaw na.
Siya nga, ari po ay bigas.
Oo, yan na po, bigas po, limang ano.
Yan.
Ganito nanday kay kasi may butas po.
Ay, may buta.
Oh, na ano po ng ano.
Mm-mm.
Tapos, oo.
Napasabit.
O, satsatin mo na.
Matagal natin yan ilulugaw tutoy.
<laughs> Matagal talaga malulugaw. Yan.
Kalakalahating litsi para hindi ka magutom.
Ah.
Yan, yun. Ito lang po yung oh, butas na yun.
Wala na, butas yun.
Ito po yung
Isasalin ito, isasalin. Yun, may noodles si Tutoy.
Ayan na, meron noodles. Bahala na kayo dyan ay kape.
Hmm, may noodles, may kape.
Ayan, may mga dilata. Ayan, mga dilata.
Blessing, very good.
Ayun. Bahala na kayo dyan. Oh, yan. Ayun. Kung may manok kayo, oh, sahugan niyo na ng manok yan.
Yun, oh.
Dami po rin nagala.
Pansahog na lang.
Hahaha. Hahaha.
Pansahog, may
Uy,
Ayan.
pansahog si Tutoy.
dami po dyan nagalang manok.
Oh.
Oo.
Pero hindi kami nakikialam at niya.
Mahirap na.
Hirap niya pakialamin.
Yan na nga. Bahala na kayo. Pasensya niyo konti lang yan. Pero,
Ay, okay lang po. Ay, papala na rin po ito galing sa inyo.
Maraming salamat po.
Sa unang-una sa Panginoong Diyos.
oo. Oo po. Ma Oo po.
Tinuro kayo dito sa amin.
Dahil sa barangay po.
Marami pong salamat.
Kaya itinuro po ng barangay po yung ano.
Balik po ng Panginoong Diyos sa inyo ang pagpapala.
Oo. Kasi tagal ko sana dito ay magpunta eh. Yun na nga eh.
Kalimutan ko na, kailan pa yun?
Nagpupunta kasi kami sa kabundukan. Namundok po kami.
Bay, malayo ano.
Oo, meron kasi kami service na motor kasi yun. Tapos, ay hindi ko na ginamit muna yung motor dahil ah, wala pa pa lang yung papel.
Putik. Ah, wala pang rehistro.
Ako mahuli.
Ah, mahuli. Tapos, ay ako po ay student license lang din yung hawak ko. Eh, yung back ride ko po eh, wala namang pong lisensya, eh, patay tayo dyan. Kaya sabi ko, pahinga ka muna. <laughs>
Nangangalay na yun kahit saan.
Ay, dyan lang po kayo sa Gumaka.
Ah po?
Kayo, dyan, dyan po ang inyong ano, kusina.
Opo, doon po yung aming, ah, parang, parang ganun na rin po, yung aming ah, tambayan.
Hide, hide out, ganun.
Sangay.
Hideout, parang ganun. Hideout po namin.
Sa,
Hmm, doon sa ano, minsan po nga.
Di ba kasi pag nakarinig ng salitang hideout, di ba papupunta
Tatago.
ay,
kanila?
Oo, hideout, doon kami nagtatago.
wala.
Nag-hide ay.
Hindi po naman siya tago kasi nasa gilid lang po siya ng daan.
Dilim na.
Eh, meron po daw nagpupunta doon na mga nangailangan din ng tulong.
Malalaman na lang namin na bakit po ninyo nalaman ng dito po aming tinitiran eh may napagturo daw. Ay
Alam, alam ng barangay.
Sa barangay.
mga hindi kahit Lopez din, galing Lopez. Ah, Punta kayo doon sa Kalingap, hingi kayong tulong,
Hmm.
May naakyat nga
ganyan.
Adi na nakikita kayo.
ng bundok, nakita ko sa cellphone.
Oo, sa bun
May ang request yung mga bata, gusto kumain sa Jollibee.
Sa bayan nyo?
bayan namin, ako po'y taga Mindanao.
Ah.
Ito po kasama ko taga dito talaga yung Gumaca.
Lugar ni ko, ni Mike Silgado,
Mm. Oo.
Na ano ko eh, yung, yung inyong panalita
Brigada.
Ah,
may punto.
Oh, doon sa may siyo.
Oo, ito po ako Bisaya lang kasi ito po yung sticker ni Kuya Val.
sa Sariaya ko
Wala po sticker yung kasama ko.
sa tawid ng ano
Bilyonis Mix Vlog, ito lang po yung akin.
tabing highway.
<coughs> Ayan, panoorin nyo na lang po yung yung video.
Ito po, ito po ang mga sponsor.
Hindi po, ito po yung founder namin.
Ano
Ah, founder.
Ako po iyan.
Sir Rob, Rob.
Ano, di ba, Reyes?
Ako po yan, si Kuya
BDO
Ang gwapo pala nun.
Val po. Oh, gwapo.
Ba parang si Angel Locsin to ah.
Reyes, tapos
Haha, Angel Locsin talaga. Bata-bata pa ako dyan.
Yung Sir Rob ay nakita ko, ang gwapo.
Ay, gwapo.
Oh, parang si Angel Locsin oh.
Si Rap talaga, gwapo po yun. Pero ang tunay taga original ang ama.
Gwapo siya.
Oh, si Kuya Val, yan po yung founder namin, si Kuya Val.
Ay, yun ang tatay, yung bal.
Yung ano ko, yung aking YouTube channel, yan, Maramara, makikita po kayo doon sa aking mga upload.
Baka ano, medyo si Kuya Bal kasi nag-ay magka, ano, ang sasakyan nun may pangalan na Balsantos na
Ang maramara. Makikita ko pag kuminsan may, nandun yung bilog na gano'n, may nagsasalitang nagba-vlog.
Mag-YouTube ka.
Yung po kayo, yung po ang inyong ano.
Maramara.
Yung mga, kami po dyan, ayun, yan, channel ko yan.
Ano yun
I-check nyo na lang po.
Kaya pag nandito yun, lagi yun nandaan.
Yan. Ayan.
Founder.
Yung founder po namin yan. Wala kasi ito yung sticker yung kasama ko.
Oo, wala ako.
Bilyonis. Bilyonis yan siya. Bilyonis Mix Vlog.
Kita ko rin yung pinagawa mo yung bahay.
Ah, palaminate mo.
Haha, pala minute tay. Sticker yan tay.
Yes!
Yung anak ni Kuya ganda.
Ha?
Picture nga.
Sticker yan. Idikit,
Maski hindi pwede palaminate.
Papayag na magpa-vlog yun, ano.
idikit nyo na lang dyan, oh, sa gilid-gilid.
Picture mo sa cellphone.
Huwag nyo na ipaliminate yan. Sticker lang yan. Dikit mo lang yan.
Sa cellphone ama, eh, picture mo sa
Doon sa hindi nababasa at
Sabi, kasi dito
balutin mo.
ay,
kay Kalingap
Hindi.
naka-plastic laminate.
Rab, may mga angel. Kumbaga sila yung mga ganda, mga itsura, talagang
Oh, hindi yan mabasa. Kay, kay, kay Kuya Val, mabasa to. Katagalan,
Picturean mo,
kumbaga
masira.
ama.
ganda na gusto mag-aral, makapagtapos,
Hindi, pwede namang anuhan mo ng plastic.
Hindi, wag na. Idikit nyo na lang yan dyan.
mga kumbaga naghahanap buhay, nagtitinda ng mga ano,
Picturean mo sa ama, ano, sa cellphone.
Oo, para makita. O, eh, dagdagan pa natin yan kay Kuya Val, oh, para hindi kayo maghinayang.
Para papakita natin kay Dingdong.
Oo, oo. Ah.
Oh, dalawa.
Papakita natin kay Dingdong, ama.
Yung kay Kuya Val, oh.
Oh, yan. Sa akin, hindi naman, idikit nyo na lang yan. Hindi naman yan masisira.
Yan po yung anak ni Kuya Ganda.
Kahit saan nyo na lang idikit yan.
Yan po ay nagtitinda ng
Hmm, Val Santos Matubang.
Ngayon, trabaho
Ay, Val Santos Matubang ang pangalan.
Mm yan.
Marunong pa pala akong bumasa, no?
Eh, marunong pa pala siya daw bumasa.
Mula ng Kalingap, tapos may mga
Oh,
Ayan mga kalingap, no, naibigay na natin yung ayudas para sa kanila.
tumutulong. Laki na pinagbago, ibang iba na yung tsura niya.
So, ayan, masaya po sila sa ating pagbabalik.
Para siyang artista na.
Ayan.
Kapit na siya ng Kalingap.
palakpakan.
Ito po ang tatay.
So, nakita po natin yung ah, kanilang mga mukha po ay masaya
Ang tawag po sa kanila Kalingap Angel.
Bata pa ang tatay niya.
po sila na nakita nila tayo ulit.
Yan. At nagpapasalamat sila dahil uh, isa sila sa napili. Napili ng ah, Kalingap na napuntahan po sila, no? Ayan. So, nagpapasalamat tayo sa barangay ng ah, ya- eh, ano ba yung barangay Er- Ergay?
God bless you po. Gihay.
Gihay.
Gihay. Oh, barangay Gihay.
Barangay Gihay.
Dahil isa po siya, isa po sila na tinuro. Ayan, at, at ating nabisita para sila ay ting tingnan kung ah, karapat-dapat ba talaga sila abutan ng ating tulong mula sa mga kali, sa Kalingap.
Sinwerte kami.
Yan, sa ating mga sponsor. Yan, thank you.
Balik po sa
Maraming salamat po.
Ayan.
Panginoon Diyos ang biyaya sa inyo.
Lalo na po sa mga sponsor.
Yan, yan tay. Mayroon pa ba kayong ibang kahilingan, tay?
Ah, kay Kuya Bal. Ay, wala na po at biyaya na po yung naibigay nyo.
Ayan. Ayun. At pa ayun po.
Maibigay naman sa iba yung kwan. Mm.
Pabalik-balik din tayo dito kahit kung ano-ano, pero mag-abot-abot din tayo kahit ano na no, at least.
Aba, ay basta marami pong salamat.
Oo. Eh, laking tulong na rin po yan ay.
Gabayan po kayo ng amang nasa langit.
Oo, yan.
Ibalik ang biyaya sa inyo.
Yan, sa ating mga sponsor, di- mabibiyaan pa sila ng maraming maraming biyaya para marami pa
Mhm.
Pagpalain pa ng maraming marami para mabigyan pa yung iba rin nangangailangan.
silang maabutan na tulong. Yan mga kalingap. Oo.
Mm.
Yan.
Sana, sana ho ipagpalain sila ng marami pang pagpapala at mahabang buhay.
No. Tama.
Mm.
Ayun po ating ibang sponsor ay nasa ibang bansa. Yan, sila po yung nag-abot ng ano, nag-ambag-ambagan sila para po ma mabili po yung mga mga pangayuda na yan para ipamigay namin sa aming mga na-vlog.
Mm.
Yan.
Maraming nangangailangan.
Mm. Maraming salamat po.
Ayun. Yan guys, na maram, ah, nagpapasalamat po sila nanay tatay sa ating ah, kunting biyaya.
Thank you, thank you very much po.
Malaking biyaya na daw yan sa kanila. Yun no? Ayan.
God bless you po.
Salamat sa mga sponsor. At sa uulitin natin na no, sa uulitin, ganun. Thank you. Yan mga kalingap, hanggang dito pa lang, dito lang po yung vlog ko. Binalikan lang natin sila para para bigyan po natin ng ayuda kasi matagal na rin ko silang hindi na nabisita. Sa bisis na po tayo. Ito pangalawang bisis na po natin to pagdalaw sa kanila. So hanggang dito na lang po ang yung vlog ko. Eh, Salamat sa inyo lahat, sa mga kalingap dyan, mga viewers. Sana ah, walang sawang ah, pagsuporta sa aming mga maliliit na channel. Ayan, thank you so much sa ating mga viewers dyan at mga sponsor dyan at sa ating nagmamahal sa aming mga channel. Ayan, hanggang dito na lang guys. Bye-bye! See you next time.
Salamat po.
Bago.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap. Tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy.